Arestado kan Naga City Police Station six ang kwarenta y tres anyos na babae na may warrant of arrest sa kasong panhahabon sa ikinasar na operasyon pasado alauna nin hapon kan nakaaging Lunes sa Purok dos, Barangay Cararayan, Naga City. Binisto ni Police Major Melvin Alayan, ang station commander kan Naga City Police Station six ang suspect na si Sharon Garcia E. Barrios na nagtatrabaho bilang sarong sales agent asin residente kan nasambit na lugar. Inaresto ang suspect sa kusog kan mandamiento de aresto para sa kasong twenty-six counts nin panhahabon. Asin five counts nin pamimeke nin mga dokumento na pigpaluwas ni Honorable Judge Crescencio Cortez Junior, ang presiding judge kan Regional Trial Court fifth Judicial Region Branch nineteen kan Naga City, Camarines Sur.
Daming kaso ang naharap niya. Parang ang nakikita ko rito, mga siguro dalawang complainant nito, marami. Kasi hindi naman siya nagsasabi ng katotohanan. Pero sa interview ko sa kanya, meron na siyang kasong ganito na dismiss ng court. Ngayon, ino- naulit na naman, kinasuhan ulit.
Napag-araman man na dati nang nasa angatan nin parehong kaso ang sospek, asin nagpurpabalyo nin residensya hasta sa dagos ng maaresto. Abuton sa nine hundred fifty-eight thousand ang rekomendadong piyansa para sa saiyang temporaryong libertad.
Ang bagay na ito na, na ano natin, yung mga tao na, na yung mga wanted na wala, kung may ano sila, may pagkakataon, mag-surrender sila. Yung mga gumawa ng may mga warrant of arrest. Kasi talagang mahuhuli sila ng batas.
Sa presente, nasa kustodiya kan Naga City Police Station four ang sospek, huli tamayo pang bakanting karsel sa Police Station six. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Jennifer Polinar.